Hey guys, ArkiCraftMC here. So today tayo sa panibagong episode ng Lava Pilipinas S M P. Uh, alam kong matagal akong nawala at di nakapag-upload ng Lava episode. So ito, off camera. At nag-live din ako na ginagawa tong uh, garden or yung sa labas na, na, na landscape ng museum ni Riri. So ito, itutour natin yung finished product ng ating ginawa or binild. So, ito yung entrance. Ito, ginawa natin to. Itong malawak na perimeter na wall. So, dito, ito yung main entrance. Ito, hindi ko masyado tinexture to kasi, ayun nga, sobrang gastos sa resources. So, pagpasok natin dito, uh, ayan, bubungad tong ano, mismong pa isang diretsong daan sa mismong main entrance din ng museum ni Riri. So, wait lang. Ano bang unahin natin? Ah, dito muna tayo, sige. Sa right side. So, sa right side, uh, ayan, ka, ito muna. Naglagay tayo ng fountain. Ah, ito, minirror ko na lang sa kabila para mag-balance siya. So, di, so dito naman is gumawa tayo ng pergola. Ito, ito yung design ng pergola natin. Simple lang naman siya. Tapos nilagyan natin ng mga hanging leaves or ito yung sa cherry leaves. Ginawa natin siyang parang kunyari flowers. Ayan. Ganda rin dumaan dito. Pag naka-shaders. Tapos ito, nag-add tayo ng mga custom trees. Flowers na binigay sa atin ni Riri na pang decor. Ayan. Tapos dito gumawa tayo ng uh, maze. Small maze lang siya. Hindi naman siya yung talagang pang ano, pang challenge na maze. Ayan. So ito, gumawa rin tayo ng isa pang type ng custom tree. Small scale lang siya. So, pag dito tayo dumaan sa kabila, ito, gumawa rin tayo ng ano pala, ng custom lamp. I mean, hindi, hindi ito yung design ng ginawa nating lamp. Ito, custom trees dito. Tapos mga bushes, random bushes dito. Tapos mga binumil ko na ng ibang ano, dahon dyan. Aha. Dito naman, ito, angle na ano, na, po, na poste ng ilaw. So, ito yung ano, di ba kanina sinabi ko yung entrance ng maze, ito yung exit ng maze. Kung pag na, nakadaan ka, lalabas ka dito. So, paglabas mo dito, ang bubungad sa'yo is itong C R. Public toilet pala. Um, or C R. Public C R. So, naglagay rin tayo dito ng custom na uh, item. Itong basurahan. Tapos bench. Pwede tumambay. Habang may nantay mag-C R. <laughs> So, ito yun nga. Nilagyan ko rin ng interior to. Oops, mali. Ito. Sinimplihan ko lang din naman yung interior niya. Pero okay na rin. So, ito, nag-iisip pa ako ng ano, ng parang glass design dito. Baka lagyan ko pa yan. So, dito naman, uh, ito, custom tree. At dito, pag lumiko ka dito, may magandang spot. Ewan ko anong tawag dito eh, nakalimutan ko. Pero ito yung mga ano, common na, ano, na design din sa mga garden or mga park. Pag naglakad ka dito, parang ma-feel mo <laughs> talaga yung ganda ng area. Tapos dito, more custom trees. Ito, medyo tumaas na yung mga puno dito. In-spam na lang natin ng mga custom tree. Tapos, bale ito, gawa to ni Riri para sa uh, minigame niya yan soon sa na, ano, sa kung i-record niya, siya na mag-upload ito. Pero ito, nalagyan natin siya ng harang para hindi agad madaanan or parang di siya mukhang open. At parang pinoprotektahan din siya sa ano, sa labas. Ito, naglalagay tayo ng harang na mataas, yun nga, para sa labas din. So sa kabilang side naman tayo, dito tayo dan, dito tayo dan. Or, uh, pwede tayo dumiretso dito. So dito, ayan, naglagay rin tayo ng more custom tree. Huwag niyo pansinin yung picture na ginawa nila, <laughs> nila ano, no. <laughs> So dito, parang pwede kang mag-chill talagang, parang peaceful dito yung area na ginawa ko. Na puro ano lang, custom tree. Tapos may bench. Ayan, no. Ang ganda nga ng leaves na, ano, falling leaves na mods eh. Uy. Gumagala yung alaga ni No na ano, sniffer. <laughs> So ito, ang ganda nga ng view dito. Mataas itong custom tree kaysa dun sa mga nasa harap. So dito naman, paglabas natin, uh, gumawa tayo ng flower fields, uh, tulips. Yung apat na variation niya. Yung orange, tas pink ata to, tapos isa white and red. Yan. Kinonect pa natin sa ano, malapit sa base natin or banda sa base natin. Tapos dito, ito gumawa tayo ng parang gazebo. Ito, dito tayo daan muna. Ito, ewan ko kung de-decor pa ni Riri to. Tapos, di ko pa nalagyan yung, ano, yung interior niya. Tapos, dito sa kabilang side, ito gumawa tayo ng ano, ng custom ano, um, pond para sa mga axolotl ni ano, ni Now. Yan, no. Tapos, gumawa tayo ng mga rocks para sa ano, sa design or texture ng area. Para hindi siya maging flat lang na ano, na pond.
Tas, so, so yun, yun lang ata yung na-add natin ngayon sa, sa garden. Pero natapos na rin natin siya. Kung may add ako ng mga konting details ayun, siguro off camera ko na din ilalagay. So yun, may add tayo ng mga, iba-iba rin yung design ng mga poste ng ilaw. Tapos may bench dito para tumambay. So yun nga. Ito na yung ano, museum ni Riri. Yung loob, di ko na papakita kasi sa kanyang build naman yun eh. So, yun nga guys, dito muna magtatapos ang ating tour sa ating ginawang garden sa museum ni Riri. So, dito muna magtatapos ang ating video guys. Kita-kits sa next video ulit. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe and i-like ng video. So, kita-kits ulit guys. Bye-bye!